Heaven just knows what it wants. Will I go back to the place where I belong? Everyone could break my heart, but I try my best to not fall apart. And I find it hard to let go. The memories keep me together.
Time check natin, alas dose sais na. Galing na tayo ng Monte Maria, going to Malabrigo Lighthouse na tayo. Wala pa ako nakakasabay na ano, sa participants. Patak-patak kasi kami, kanya-kanya kami. Malamang gagabihin tayo na ito. Kasi masyado nang late yung take off natin. Okay lang yun. Basta matapos natin na maayos. Meron din palang oil depot dito, no? Ah, ito pala yung baybay dagat. Meron palang ginagawa dito. Ito yung unang rough road na nadaanan ko. Ayun, inaayos pala. Napakahabang baybayin pala na ito. Sa tabing dagat. Ito, parang tingin ko mga participants to ah. <laughs> Ang lupit oh. Lobo, I love you Lobo. Dito, dito, dito. Kanan tayo dito. Yeah, boy. Ito yung pinakamahabang bridge dito sa Lobo. Ayan oh. Pinakamahabang bridge. Ito, solid ng view dito.
Oops! Muntik na tayo doon. <laughs> Okay, touchdown tayo ng Malabrigo. Malabrigo Lighthouse. Ito na yung pinakamahirap. After ng Malabrigo, going to Laiya Porto. Meron tayo nakita big bike na galing dun sa ano, sa party party. Meron yatang uh, anniversary ang ano, Nemar. Ah, ito na yung pinakamahirap sa lahat. Dami nating rough road na dadaanan dito. Pero napakaganda naman ng view. Tsagain natin to. Oops, let's go. Yeah! Tayo tayo. Let's go. Mahaba to. Napakaganda ng view, pangit nga lang yung kalsada. Ayun yung dalawa. Nakakasabay pa natin sila. Oops! Oh, oh. Sorry, sorry na, sorry na B-Max. Wala, wala tayong <laughs> magagawa. Tsagain na lang natin to. Parang gusto ko maligo para. Parang gusto ko maligo. <laughs> Oops! Oh. Akala nyo ah. Walang tubig. Yung huling daan ko dito may tubig, parang sapa ito eh. Ayos naman, walang tubig. Sabi yung rough road. Mahaba pa to. Grabe. Uh, ayun. <laughs> At last, may kalsada na. <laughs> uh, ayun. Sa wakas. <laughs> Mahaba nun ah. Pero hindi pa tapos yan, meron pa. Okay na. Whew. Hindi pa bukas yan ano?
Masama po dyan ang daan.
Ah, okay. Ah, sige, sige. Thank you. Napakatarik ng kalsada na to. Oops. Ah.
Oh, oh no! Humps! Ah! <laughs> Humps pala doon. Ito na naman yung pinakamahirap eh. Pag nalampasan natin to, okay na. Wala na tayong madadaan ng ganito kahirap. Oops. Boss, palampas muna ng isa. Thank you, thank you. Ang kagandahan naman nito, hindi umulan. Kaya hindi maputik yung mga kalsada. Malapit na tayo matapos. Konti na lang. Op, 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 op. May mga kambing, Brad. <laughs> May mga kambing. Oh, ang ganda ng view. <laughs> Solid. Ang ganda ng view. Gusto ko sana maligo. Pero madidelay tayo. Ah, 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 ah. Aray ko. Aray ko. <laughs> Kawawa naman yung motor ko. <laughs> Yeah, boy. <laughs> Parang, parang gusto ko gano'n na. Hili ka, iha. <laughs> Teka. Pagod na ako. Magmerienda muna tayo doon. <laughs> Tamang iinis tayo. Mambubura tayo. <laughs> Ate, pwede akong mag soft drinks muna. Soft drinks, ako'y pagod na eh. <laughs> Vlog. Vlog. <laughs> O, nandito tayo sa may Unica Iha, ayan no. <laughs> Nauha na kasi ako. Unica Iha Beach House. Sitio Malagundi, Balibago, Lobo, Batangas. Ayan. Water break muna tayo or uh, soda break. Tara. Ah. Po, yes, yes po. Yes po. Yes po, siyempre. <laughs> Konti na lang. Konti na lang to. Konting tiis pa. <laughs> Konting tiis pa, men. Ah. Pucha, natapon yung tubig ko kanina. Basang-basa yung mga dala kong extra shirt. Tapos yung mga battery nabasa din. So ang ginawa ko, piniga ko muna. Tapos inilagay ko dun sa underbox. Kasi mainit yun, di ba? Ah, para matuyo kagad. So habang nasa biyahe tayo, matutuyo rin yun. Ang pangit kasi ng daan. Kumalas yung takip ng tumbler natin.
Ayun na, natatanaw ko na yung kalsada oh. Yung sementadong parte. Konti-konti na lang. Ah, grabe naman talaga oh. Ayun na. Meron na ako nakikitang sementado. Uh, ah. Ups. Ah, yun. Ah, finally. Grabe, nalay yung paa ko. Pero tapos din. Grabe yung lubak na yun, no? May ilang kilometro din yun eh. Checkpoint, barangay checkpoint. Alalay lang. Aso. Aso, aso. Yan ang pinaka-sharp sa lahat eh. Another sharp curve. Lobat na.